Eh, bahay ko na to ah. Malapit na sa bahay sa likuran ng bahay ko ah. Ito, malapit ang bahay sa likuran ko. Laki ng sunog oh. Oh. Upok na upok talaga. Wala pang bombero. Nako. Sa likuran ng bahay ng tatay ko, tsaka bahay ko. Ito yung bahay ng pader ko. Itong bahay ko, yan oh. Nako. Dito sa likuran ng bahay ko. Ah, susunog po ngayong ngayong at thirty, two thousand twenty-three. Ganda po ng alas diyes, diyes yan kanina pa. Ang laki ng sunog mga kaibigan, idol. Ito po yan sa Kaliwag, Pinagbuhatan, Pasig, idol. Tupok na tupok talaga. Yan, oh. Tingnan mo naman ang apoy, pakataas ng apoy, oh. Ito yung bahay ko pa, idol. Malapit sa likuran pa ng bahay ko to, idol. Pero malayo-layo naman konti. Yan, oh. Talaga, mga idol. Hindi kasi nag-iingat. Dapat nag-iingat kayo sa mga ganyan. Eh, mga bombero na mga idol. Nagdatingan na, nag-iingay na mga bombero mga idol.